Kuha tayo. Kuyog tayo. Salamat. Pangita din, pangita.
Ah.
So, yan. So, tingnan nyo guys, ang daming mga sugat. Ibig sabihin yan, ang daming tao, ang daming manggagamot na kumukuha pala dito. Yan o. So, paningkamot, pakasaka ka po yun. Kita ko yun.
Ikaw si Picasso na yun.
Ito po ay ano, diyan lang ka. Isang uri ng kahoy na San Miguel, kung saan na-vlog natin kanina. At kung napapansin nyo, ang dami niya pong sugat sa katawan. Yan. At ito pa, dun sa taas. Yun o. Ibig sabihin, kinukuha yung balat niya at ginagamit ng iba bilang panggagamot din. So, kami, ngayon lang kami na gala dito. Ngayon lang din namin nasumpungan ang kahoy ito. Ayan. So, ibig sabihin nun, meron kaming tinatawag na uh, hilaan ng uh, enerhiya so, so, sa mga taong nakauna dito. Pero, yan, kaya natin habulin. So, yan po ang ano natin. So, dara, di, nani Reggie. Ha? Asa kagitan. Dara, hindi. Gamay. Tapos. So, ito ay San Miguel. So, tanawag na yung unod. Wala.
Nabilin.
Wala pa na. Ayan na ito isa. Ito isa. Na, kana, nanay unod. Kuyog dito. Ay, butro na ako. Ito kayo na na? Sara yung itunod.
Na
Pakita. Moro to no?
Mora oy.
Yan. Hmm. Moro So mga kapatid, ang dami lang, hindi lang ako yung ano nakakuha, hindi lang kami. So, oh, mula pa sa simula, ang dami nang kumukuha ng kanyang mga ugat, oh.
Gikan sa sugod nito.
<laughs> At yun, oh, halos kinukuha na yung balat kasi ang San Miguel ay magagamit din po yan sa panggagamot. Yan, so depensa at panggagamot. Yan, pinala din tayo na sumpungan natin tong kahoy to. Ito naman yung sa Santa Ana. Yan. Yan. So nakakuha na kami ng mga dahon. Ano na po ito? Okay.
Oh.
Ilang minuto to eh.
Three.
Paabta lang mga five minutes. Saka? Ayan. So, alis lang. Guys, akala namin kami lang yung nakasumpong. Madami na palang kumukuha dito. Ayan, magagamit po sa depensa at panggagamot. So, isang mapagpalang panahon. Palapit na ang Biyernes Santo, kaya kailangan natin maglikom o maghanap ng magiging kargada. So, isang mapagpalang panahon po sa ating lahat. Hanggang sa muli mga kaibigan. Again, sana po ma-like, share, subscribe po video natin upang matunghayan ang susunod na kabanata na ibabahagi po natin sa inyo. Sa mapagpalang panahon po.